Nagdeklara ng state of calamity sa Tagum City, Davao del Norte dahil sa dengue outbreak. Mula Enero hanggang Nobyembre, nakapagtala ng higit isang libong kaso ng dengue. Siyam dito ang nasawi. Kaugnay niyan, makakausap natin si Doctor Arnel Florendo, ang City Health Officer ng Tagum City. Magandang tanghali po sa inyo, Doc.
Good afternoon po, Ma'am Cheryl. Uh, good afternoon po sa lahat ng nanonood.
Doc, kailan po nagsimulang sumipa nga ito pong kaso ng dengue sa Tagum City?
Well, actually, around um, July, medyo tumaas na yung kaso natin pero hindi pa natin na-breach yung tinatawag na epidemic uh, threshold.
Opo.
Uh, around August, uh, nagsimula na ma-breach yung ano, uh, umaabot na tayo sa uh, epidemic threshold, and then around September, yun po ang pinakamataas na kaso natin, around one hundred ninety cases po ang naitala natin. Kaya medyo uh, naalarma na rin po ang, ang City Health Office at saka ang, ang City Government of Tagum City.
Oho. So ilang barangay po ang apektado?
Well, dito sa Tagum City po, lahat ng barangay may kaso ng dengue.
Mm.
Pero uh, yung pinaka-affected po talaga uh, is uh, yung may uh, around thirteen barangays. Uh, yun yung mga barangay na may ano, uh, tuloy-tuloy yung mga, ang presence ng dengue virus.
Mm.
Um, clustered, may mga clustered cases po sila.
Mm-hmm. At ano na po ang uh, latest number pagdating po sa mga nasawi?
Well, sa so far po may ano po tayo, may siyam na nasawi. Um, may isang three-year-old po tayo na uh, namatay. Um, karamihan po sa mga namatay, uh, mga teenager.
Mm.
Uh, pero may mga ano din po, may mga medyo mature na rin po na uh, nasawi din po.
Mm-hmm. Eh, ano po ang payo ninyo sa mga residente para mapuksa nga po ang mga lamok na nagdadala ng dengue? Ano po ang naging aksyon ng local government?
Uh, sa ngayon po, yung tinatawag natin na search and destroy, no, yung elimination sa breeding place po, yun po ang uh, tinututukan natin. In fact, halos araw-araw na po lumalabas yung mga sanitary inspectors natin, uh, especially, especially ngayon na medyo uh, umuulan. Um, Uh, yung mga clustered cases din po, uh, nag-mobilize po tayo mga tao, ng mga tao para po gumawa ng mga misting at saka mag-apply ng mga larvicides doon sa mga areas na talagang may mga puddles na hindi talaga ma- ma- maalis-alis yung mga tubig. Um, uh, nag- plano din, din pong mag-distribute ng city government uh, ng mga mosquito nets, uh, mga uh, anything that can pro- uh, protect the the community, no? Uh, gaya ng mga screens, uh, and we would like to advise the community na tulungan kami doon sa ano sa pag-eliminate ng breeding place kasi hindi naman kasi kaya ng uh, local government government lang. This is this has to be a community effort. Uh, yung sariling bakuran niyo po, uh, linisin niyo po, uh, alisin niyo po yung mga uh, possible breeding places, uh, mga containers po na posibleng malagyan ng tubig.
Mm.
Uh, kung maaari po, uh, alisin niyo po para mawala yung uh, breeding place ng mga lamok.
Mm-hmm. Sabi niyo po nag-peak yung uh, number ng dengue cases niyo sometime September. Kamusta po itong uh, mga sumunod na buwan, October and November?
Sa October po, bumaba po tayo uh, around one hundred thirty, uh, between uh, around one hundred forty cases na po sa October, pero nasa threshold pa rin. And I'm very happy to report naman po, uh, ngayong November, sa initial reports natin, um, bumaba tayo, bumaba tayo sa threshold natin uh, sa mga uh, sixty plus, no? Almost seventy cases na lang po. Hopefully, um, tuloy-tuloy na po yan.
Mm.
Uh, although bumaba yung cases natin, we have to be alert. Hindi natin alam kung ano yung takbo. Kailangan tuloy-tuloy yung effort natin at saka yung campaign natin against dengue.
Aha.
Uh, hindi po natin kayang i-predict kung ano ang takbo ng weather. Pero so far po, naging successful naman po yung effort natin.
Oo, kasi di ba, Doc, ah, dati tuwing tag-ulan lang natin pinoproblema ang dengue. Ngayon, sinasabi eh, all year round na po.
Opo, totoo po yun. All year round po, uh, uh, wala pong pinipiling panahon. Uh, I would like to reiterate also, wala pong pinipiling edad. Kaya po, uh, dapat all year round din po tayo maging vigilant. Uh, sad to say, no, na yung mga bata na mga under five years old, karamihan sa kanila yung pinakamaraming tinatamaan ng dengue.
Mhm.
Uh, yung mga younger, uh, yung uh, zero to five years old, uh, tapos uh, yung six to ten years old, yun ang pinakamaraming ano, tinatamaan ng dengue, mga bata pa, kawawa naman. So again, dapat tuloy-tuloy din yung campaign natin all year round, kahit na bumaba na yung kaso natin.
Mhm. Doc, paalalahanan po natin ulit, hindi lang ang mga taga-Tagum City, ano, pero yung mga kababayan natin, on yung mga senyales, sintomas po na posibleng dengue ito.
Well, pinaka-common po, no, um, yung may, um, <clears throat> may lagnat po, uh, retroorbital pain, uh, sumasakit yung ulo, kung minsan po nagkakaroon ng rashes po, uh, fever, yung fever talaga po. Pag nagkaroon ng ganun po, uh, pumunta na po kayo sa pinaka, pinakamalapit na health facility natin para ma- ma-check up kayo, para masiguro po natin. Uh, kung dengue man, at least the earlier the detection, the earlier the measures na magagawa natin.
Mhm.
And I would like to uh, call on the public to protect yourselves at all time.
Mhm.
Um, gumamit kayo ng mga repellents kung um, sa bahay nyo maraming lamok, uh, hanapin nyo kung saan yung breeding place, uh, gumamit kayo ng mga mosquito nets. Uh, yun, pinaka-importante talaga, uh, pag-eliminate talaga ng breeding place, yung mga flower, flower vases po natin. Tingnan po natin, uh, tulungan po natin yung government natin. Uh, again, um, please, uh, sariling bakuran nyo po, linisin nyo po. Kung may mga problema man na hindi natin kaya, uh, pwede po tayong lumapit sa mga barangays natin, magpatulong tayo para malinis yung lugar ng mga bakanteng lote.
Mhm.
Uh, kung may mga, pwede rin pong lumapit sa City Health Office or Municipal Health Office po para matulungan po tayo. Again, uh, kailangan ng community effort para masugpo yung problema natin sa dengue.
Marami pong salamat sa inyong oras, Doctor Arnel Florendo, City Health Officer ng Tagum City. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.